Atin lang pong uh, kausapin na itong si uh, Nanay Carla. Si Nanay Carla Baldonado, siya po itong ina ng isa po sa mga nabagsakan po ng malaking tipak ng bato sa isang building dyan po sa may Tomas Morato in Quezon City. Atin lang pong kukumustahin si C J, yung kanya pong anak na naoperahan daw po uh, ito hong nagdaang mga oras. Uh, Nanay Carla, maganda umaga po sa inyo.
Magandang umaga po, sir.
Apo, si Ted Failon po ito sa ating po programa sa True F M.
Opo.
Nanay Carla, kumusta po si C J ngayon? Ano hong parte, anong, kumamarapati lang po ninyo, Nanay, ha? Ano pong inoperahan sa kanya?
Ah, yung sa sa ulo po niya kasi po yung utak po niya may lumabas po.
Um, um, Nanay, kumusta po si C J? Meron na ho ba siyang uh, so far po ay nakikitaan ba ng, uh, ng, mag, ng positibong response yung bata?
Opo, opo, ah, sir, kasi nagre-response po yung anak ko eh. Ah, kahapon nga po, ah, ang sabi po ng nurse, ah, "Mami, nagpapakitang gilas po yung anak niyo, ginagalaw ko po yung ulo." Tapos yung doktor po, ah, kinikiliti po yung paa ni C J, humag- nag- nagre-react din po siya.
Mm-mm.
So good signs po yun na talagang nagre- nagpa-function pa rin yung utak niya.
Mm. Opo. Um, ma'am, si C J po, ano po, ay may kasama pang dalawang kaklase kay school. Magkapatid po yung dalawa.
O, ay yung kasama po niya, kambal po yun. Ah, schoolmate po niya, pareho po silang grade seven student.
Ah. Mm-mm. Yung pong uh, kasama niya na kambal, yung isa po ay minor injury. May balita ho ba kayo kung kumusta naman po yung isang bata?
Yung na minor injury po, ah, nakauwi na po yun ng bahay, alam ko nung araw din na yun. Kasi ano, parang galos po siguro sa braso.
Mm-mm. Mm-mm. <clears throat> Mm-mm. Mm-mm. Opo, opo.
Mm-mm.
Yung isa po ba ay naoperahan na po?
Yung isa po na operahan na rin po eh, hapon po ang schedule niya sa kanya.
Kahapon, kahapon po.
Opo, kahapon po.
Opo. Sa ulo din po yung tama ng bata?
Sa ulo din po yung tama ng bata.
Okay. Sige po. So, uh, may balita ho ba kayo so far naman kung kumusta po? Uh, pareho bang ospital ito?
Opo, pareho. Magkasama po sila sa I C U ngayon.
Okay, sige po. Uh, Nanay Carla, yun ho bang, sorry po sa pagtatanong ha, yun ho bang may may-ari ng building nakipag-ugnayan na po sa inyo?
Ah, nananawagan nga po kami na sana po eh mag-reach out po sila para po matulungan kami sa nangyari po sa anak namin. Wala pa pong nag-reach out ng, sa kanila po.
Opo, at uh, mabuti po na lamang din at tumulong po yung city government ano ho, ng Quezon City sa mga paunang pangangailangan.
Opo.
Nabanggit po ninyo, no?
Opo.
Nabanggit po ninyo na, opo, na ito pong operasyon ni C J, kasi maselan po ito, at pati po yung kanyang gamutan tsaka yung I C U requirement, napaka magastos po nito.
Opo. Mahal po. Opo.
Opo. Sa ngayon po, meron kayong ideya kung mga magkano ang kakailanganin niyo sa bawat araw ng pananatili sa I C U?
Actually po, ang, ta- ang tinanong ko po yung sa I C U, nagre-range daw po ito sa thirty to fifty thousand per day po.
Hmm. Kasi nga po, uh, iba ang kondisyon ng bata. Ano, uh, ano ho ito?
Maselan po kasi.
Opo, neurosurgeon po talaga ang, ang, ang gumawa ng operasyon.
Opo.
Ah, ma'am, yung pong, sorry ha, ma, uh, yung pong sugat ni, ni C J, opo, as in, naglagay ba ng plate dito po? Kasi nga, ano ho ito eh, skull ang kanya pong diferensya. Nag, naglagay po ng plate yung doktor?
Ang ginawa po kasi binuksan po yung ulo niya para po makahinga po yung utak niya.
Mm. Mm-mm.
And then inalis po nila yung mga lumabas na utak.
Mm-mm. Opo, opo, opo. And then, uh, opo, so yung po, um, nag, naglag, ano, ano pong sabi ng doktor?
<clears throat>
Yung pong, reco- yung pong recovery ho kasi nito by stages eh, sa pagkakaalam po natin.
Ah,
Ano, ano, uh, uh, mm.
opo eh, ah, one step at a time daw po ang sabi ng doktor, eh wala daw po siyang maipapangako. Ah, titignan po si C J under observation po siya ng ten days kung mabubuhay daw po yung bata. So, humihingi po kami ng milagro sa Diyos para makasurvive siya.
Amen, amen, amen. Opo, naunawaan po natin, ano ho? Kasi po, ano ho ito eh, uh, brain surgery po itong nangyari, no?
Opo. Opo.
Opo. Naka, nakamulat ba ng mata si C J?
Ah, actually parang nagdumidilat-dilat nga po yung mata niya kahapon yung kinakausap po namin siya, lumuluha din po siya.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm. Opo. Um, ito pong bata, eh, performing well in school, di po ba? Nakita ho namin ang kanyang, ano eh, ang kanyang mga certificates. Mm.
Opo, ah, actually, sasali, lagi nga po niya pinagmamalaki sa akin na sasali daw po sila dyan sa Rubik's competition na yun. Eh. Kaya po siguro sila magkasama ni, nung kasama niyang na-aksidente si Michael po.
Mm-mm. Opo. At uh, sa ngayon po, uh, sa inyo pong sitwasyon, ano po, uh, um, ano po ang tugon nung nag-imbestiga?
Opo.
Na, kasi may pulis din ho ba nag-imbestiga?
Ah, kahagabi po nagpunta na po yung mga pulis dun sa amin sa ospital, na, nakapag-usap na rin po kami.
Mm.
Lumalakad na po yung investigasyon nung kaso po.
Opo. At uh, uh, kung sakasakali po, ano po ang sabi? Um, meron ho bang posibilidad ng kasong kriminal, uh, maliban po doon sa sibil na pananagutan, kung sakali man po nung may may-ari po ng building?
Ah, opo, ha, may ina, inahanap pa daw po kasi kung sino po yung liable. May apat po silang iimbestigahan dun sa, sa building po.
Mm. Mm, opo, sige po. Uh, Nanay Carla, kung sakasakali po na meron pong gustong magmagandang loob sa inyo para po makatulong sa kay C J at maging doon po sa kanyang kaklase, no? Uh, pa- paano po ang kaparaanan para makapagpahatid po ng tulong?
Opo.
Ah, sa mga nais pong magbigay ng tulong, pwede po kayo mag-send sa akin sa GCash po.
Mm.
Ah, Carla Baldonado po.
Mm.
zero nine three five, seven eight three, seven five nine two.
Mm. Opo. Opo. At uh, kung uh, yun ho bang paaralan din po, uh, so far, ano po ang na ano po ang sabi po naman po sa inyo sa, sa ganito pong sitwasyon po ng bata? Mm.
Ah, nagagawa rin po sila ng, nag-raise din po sila ng funds para po dun sa dalawang bata.
Mm.
And yung advisor naman po ng anak ko, lagi din naman po siyang uh, pumupunta sa ospital, lagi rin po siyang nagpa-follow up sa akin na tatanong kung ano po, kamusta na po si C J.
Mm. Opo. Ang, ang inyo pong mister ay driver?
Opo, driver po siya.
Opo. Saan siya nagmamaneho, nanay?
Ah, uh, private po kasi yung ano niya, employer po niya.
Opo. Opo, opo. So private driver siya. Kayo po ay sa bahay at nag-o-online selling?
Sa bahay.
Opo.
Opo, nagsa-sideline po ako ng online selling po.
Oo. Tatlo po inyong anak, nanay?
Opo, tatlo po.
Si, si C J po ang panganay.
Opo, siya po yun.
Opo. Sige po. Ah, may tanong ka ba, Cha? Opo. Mm-mm.
Yes po. Ah, Miss Carla, ah, bukod po dun sa tulong para sa pampaospital ng mga bata, ano na pong naibigay na tulong ng Quezon City L G U po sa inyo?
Actually, ah, hindi, wala pa po kami, hindi po, hindi ko pa po sila nakakaano eh. Ang, ang nakapagbigay po sa akin ng tulong is, lumapit po sa akin yung homeowners po nung uh, condominium po kahapon.
Mm-mm.
Nagbigay po sila ng tulong financial.
Mm-mm. Opo.
Pero i- ang sumasagot po dito sa ospital, hindi Quezon City L G U.
Ah, uh, na, uh, nakausap din po namin si Senator Bong Go po na uh, tutulong daw po sila.
Mm-mm. Opo, opo. That's very nice. Ano po? Kasi nga dito ho, alam nyo, nanay, naunawaan po namin, ano, ito hong uh, napakalaki, no, na gastusin dito. Palagay ko po siguro, nanay, sa ngayon, uh, palagay ko po, uh, sa ngayon, uh,
Opo. Baka nasa kalahating milyon na po siguro.
uh, hindi ho, wag, ako sa akin po, nanay, wag nyo na hong muna siguro masyadong problemahin yun, ano? Uh, sa, sa punto ng, ito ho, sa punto ng una, nanay, nanay, no?
Opo, opo.
Kasi ngayon po, ako naintindihan ko, no, kayo ho bilang nanay, panganay po ito. Yung, yung alam niyo ho yung ihahatid nito na depression sa atin, di ba?
Opo.
Sa nangyaring ito.
Opo.
Opo, yung, o, opo.
Nakakagulat po talaga.
At yung gastusin dito, dagdag po na kaisipan yon. Pero palagay ko ho naman sa ngayon, maitatawid natin to sa tulong po ng city government, no? Si, opo, opo, sa, sa, sa tulong po ng ilang nagmamalasakit dito.
Opo, opo. Sana po.
So we have really to focus, no? Na tayo po ay, ano nyo, para po sa, para din po sa kapakanan po ng inyong dalawang anak at dito nga po kay C J.
Opo.
Opo. Ano lang po, oh, ano lang po ang inyo pong sana nga ano, uh, para ho mapakinggan lang ang mensahe ng isang ina, opo, na biktima ho nitong pangyayaring ito.
Opo.
Ano po ang inyong mensahe po dito sa may may-ari na lang ho muna ng building para lang ho mapakinggan ko sakasakali po.
Ah, sa may may-ari po ng building na nananawagan po kami na sana po mag-reach out po kayo ah, para po matulungan po kami dito sa nangyaring aksidenteng ito.
Opo, opo.
Kasi hanggang ngayon po wala pa rin po kami natatanggap na tawag po galing po sa kanila.
Mm, opo. Sige po. At ah, n- nanay, ah, ito pong ah, doktor ho na nag-opera po kay, ah, kay ah, C J, ah, ano po ang pinakahuling feedback po sa inyo, nanay?
Ah, yun nga po, under observation daw po si Carl ng ah, ten days po.
Opo, opo. O, sige po.
Hmm.
Opo, at nanay, kami po'y makikibalita po sa inyo at kami po'y katuwang ho ninyo, no, dito po sa inyong panawagan na ito. At kami nga po'y nana-, ah, ah, kami po'y nananalig na ito, huwag niyo na hong problemahin yung gastusin.
Opo, marami pong salamat.
Sa, yan po sa akin.
Opo.
Opo, mag-focus po lamang tayo kay C J, sa inyo pong mga anak, dahil yan pong gastusin na yan, ako po'y nagti-, nagtitiwala na maitatawid po natin yan sa tulong po ng lahat. Okay, nanay?
Thank you po, thank you po.
Opo, salamat po naman.
Thank you, Sir Ted.
Salamat po na marami.
Thank you po.
Salamat po and God bless you. Si yan po, si Carla Baldonado, ang ina po nitong si C J, ano ho, na isa sa mga nabaksakan nito pong malaking tipak ng bato na nanggagaling po sa eighth floor ito, no, ng gusali dyan po sa Quezon City, kung saan po iniimbestigahan na kahapon natin nakaugnayan, baby girl, yung pong, ah, building official, at nangako po na pupuntahan niya mismo yung lugar para malaman po, makasama sila sa investigasyon.